Sabi ni Romeo, yung mayayaman yung nagfi-finance sa campaign ng mga politiko. Kaya kung ano yung gusto nila na batas, yun ang masusunod. Ngayon, papaano ba kinokontrol ng mga oligarchs at ng mga bilyonaryo yung politika natin sa bansa? Alam niyo, hindi naman bago sa atin yan eh, na yung politika sa bansa natin ay dominated ng mga mayayaman at maimpluwensyang mga grupo. Imposible o napakahirap na ma-elect ka sa kahit anong posisyon sa gobyerno pag hindi ka mayaman, hindi ka maimpluwensya, o walang nagbabackup sa'yo na makapangyarihang grupo. Kaya may relasyon yung mga oligarchs o bilyonaryo at yung mga politiko natin. Yung mga oligarchs, ginagamit nila yung mga politiko para sundin yung gusto nila at gawin yung mga batas na magiging kapaki-pakinabang para sa mga mayayaman. Itong mga politiko naman, ginagamit itong mga bilyonaryo at mga oligarchs para makapagpayaman at makapaghuthot ng maraming pera. Ngayon, bigyan natin ng konkretong halimbawa itong sinasabi ko. Gamitin natin yung tatlong malalaking political party sa bansa natin. National Unity Party, Nationalist People's Coalition, at Nacionalista Party. Itong National Unity Party ang isa sa mga pinakamakapangyarihang political party sa bansa natin. Sa Kongreso, meron itong 36 na congressman. Isa ito sa tinagurian na corporate political party. Bakit? Kasi ang financer o funder ng political party na ito ay walang iba kundi ang bilyonaryong si Enrique Razon. Sino ba to si Enrique Razon? Siya lang naman yung tinagurian na Ports King. Siya lang naman ang may-ari at CEO ng International Container Terminal Services Incorporated o ICTSI, isa sa mga pinakamalalaki na port handling company sa buong mundo. Ito naman yung Nationalist People's Coalition, isa rin sa mga malalaking corporate political party sa ating bansa. Sa kasalukuyan, meron itong limang senador at 38 o 38 na congressman. Sinong nasa likod ng Nationalist People's Coalition? Walang iba kundi ang pamilya Cojuangco sa katauhan ni Danding Cojuangco. Ngayon, patay na yan si Danding. Siya ang dating CEO ng San Miguel Corporation. Pero ang leader pa rin ng Nationalist People's Coalition ay yung anak niya, si Mark Cojuangco. Ito naman yung Nacionalista Party, isa sa mga pinakamatatanda at pinakamayaman na political party sa bansa natin. Sa kasalukuyan, meron niyang apat na senador at 36 o 36 na congressman. O sino nasa likod ng Nacionalista Party? Walang iba kundi ang pamilya Villar sa katauhan ni Manny Villar. Si Manny Villar lang naman ang nakakuha ng titulo na Richest Filipino Individual. Ang kanyang net worth sa taong ito ay 12 billion US dollars o katumbas ng 609 billion pesos. And pag pinagsama-sama natin yung bilang ng mga congressman na hawak ng corporate political parties na ito, lumalabas na meron silang 110 congressman at 9 na senador. Ngayon, sapat itong bilang na ito para maging batas yung mga gusto nilang maging batas. Pag gusto nila isang batas, papasa yan. Pag ayaw naman nila, di nila pagugulungin. Ganyan ka-powerful ang mga malalaking negosyante at mga oligarchs. Tatlong political parties pa lang yan, hindi pa kasama yung ibang mga partido. Kaya wag na tayo magtaka kung yung mga batas at mga polisiya na ginagawa sa Kongreso at Senado ay hindi pumapabor sa ating mga manggagawa at ordinaryong mga Pilipino. Kaya yung pagbubuwag sa provincial rate, magiging mahirap na laban yan. Yung pagpapataas sa sahod ng mga manggagawa, magiging mahirap na laban yan. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi yan gusto ng mga bilyonaryo at ng mga oligarchs. Kapag naipantay ang sahod ng mga manggagawa, NCR, Luzon, Visayas at Mindanao, kapag naitaas ang sahod ng mga manggagawa, kokonti o liliit yung tubo na nakukuha nila. Pero okay lang yan, mayaman lang sila, tsaka makapangyarihan. Mas marami pa rin ang bilang natin ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Kaya kayo sa mga bilyonaryong oligarchs, tsaka mga bilyonaryo, pakyo kayo, tuloy-tuloy pa rin ang panawagan namin na buwagin na yung provincial rate, ipantay ang sahod ng mga manggagawa, NCR, Luzon, Visayas at Mindanao.